Andito kami ni Jess. Sa Candaba, bypass. Ganda ng daan, oh. Naayos na yung daan dito. Ganda ng daan, oh. Wala na yung mga sira-sira, yung mga bako. Nakadali siya, dalawa, eh, oh. Kakaahon lang. Laki. Katsambahan yung angat. Umangat, dalawa. Ang ganda na yung daan dito. Bypass, malapit siya. Tulay na to, tulay. Nadali, oh. Silaw sa araw. Dito kami ngayon. Ganda ng sikat ng araw, lumulutang. Dalawa, oh. Tsaka yung silver. Ayun, si Jess. Layo. Ito ako.